Alam mo ba na ang Squid Game ay nangyari talaga sa totoong buhay? Ito ay inilihim lamang ng South Korea para hindi pag-usapan kung ano ang mga nangyari sa mga taong kasali dito. Ayon pa sa mga nabasa ko na isa ito sa itinatagong lihim noon ng South Korea dahil talagang nakakatindig balahibo kung malalaman mo ang nangyari sa loob ng bahay na ito at sa mga palaboy na kanilang naging kasangkapan. Pero bago tayo magpatuloy mga kapatid ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Noong nineteen fifty, nahirapan ng South Korea na makaahon mula sa kahirapan sa pinsalang dulot ng digmaan, kaya naman noon nagkalat ang mga palaboy na walang matirahan, mga taong nanglilimos sa daan at mga ulila. Itinuring itong mantsa ng South Korea sa bansa at ikinakahiya. Kaya naman noong nineteen sixty, sinimula ng militar ni Park Chung-hee ang mga hakbang upang linisin ang lipunan mula sa mga itinuturing na simbolo ng kahirapan at kaguluhan sa mga lungsod. Ginawa niya ito para alisin ang mga palaboy. Simula noong nineteen sixty, nagsimula magpatayo ng mga pasilidad para sa mga detensyon ng mga palaboy sa mga pangunahing lungsod tulad ng Seoul, Busan, Daegu, Daejeon at Gwangju. nineteen sixty-one naman nang ipasa ang isang batas para sa mga palaboy na tinawag na Social Welfare Service Act ng nineteen seventy. Noon namang nineteen seventy-five, inihayag ng South Korean Ministry of Home Affairs na magpatrol ang mga pulis laban sa mga palaboy at ginawa nila ito isang beses kada buwan. Kung sino man ang kanilang mahuhuli na pulubi, ulila o walang tahanan ay kanilang ikukulong sa lungsod ng Busan. Sa ilang kaso, kinukuha ng mga pulisya ang mga bata na hindi kasama ang kanilang magulang o tagapag-alaga ng walang pahintulot. Ang mga inarestong palaboy ay inilalagay sa thirty-six na pasilidad ng detensyon ng buong South Korea at ang Brothers Home ang may pinakamalaking pasilidad dito. At ito na yung sinasabi nilang kaparehas ng isang sikat na pelikula ngayon, ang Squid Game. Ang Brother Home ay unang itinatag noong July twenty, nineteen sixty sa Gamandong, Busan. Nagsimula ang Brothers Home bilang isang ampunan sa ilalim ng pangalang Brothers Orphanage. Habang lumalaki ang ampunan, ito ay naging sentro ng mga akomodasyon para sa mga karaniwang palaboy noong unang bahagi ng nineteen seventy.
Noong July nineteen seventy-five naman, pumirma ang Brothers Home ng isang kontrata sa lungsod ng Busan at naging isa sa mga opisyal nitong pasilidad para sa detensyon ng mga palaboy. At yun na nga, lumipas ang mga taon, naging kilala ang Brothers Home dahil sa kakaibang ginagawa ng mga ito sa loob ng orphanage. August nineteen eighty-two naman, isang lalaki na may apelyidong Kang ang nagsumite ng petisyon na humiling sa gobyerno at pulisya na imbestigahan ang pagmamaltrato sa kanyang kapatid habang nakadetain sa Brothers Home. Ang kaso ay hinawakan ng Busan Bokbo Police Station laban sa direktor ng Brothers Home na si Park In-jun. At yun na nga, noong Disyembre nineteen eighty-six, si Kim Yong-won, isang piskal mula sa District Prosecutor Office ng Ulsan, ay nagsagawa ng investigasyon matapos makarinig ng mga balita mula sa isang lokal na mga ngaso na may grupo ng mga manggagawa na nagpuputol ng kahoy sa isang bundok habang sinasaktan ng mga gwardyang may dalang pamalo. Natuklasan ni Kim na ang pagawaan ay matatagpuan sa isang bundok sa Ulju Country, Ulsan, at ito ay pinapatakbo sa utos ni Park In-jun, ang direktor ng Brother Home. At dito na lalabas ang baho ng Brother Home kung saan napag-alaman ni Kim na sapilitang pinagtatrabaho ang mga detainee mula sa Brothers Home. Hindi lang sila basta inuutusan dahil kapag sila ay nagkamali, malaki ang kakaharapin nilang parusa at siguro alam mo na kung ano yon. Ang Brothers Home ay sumailalim sa matinding investigasyon dahil sa mga kaganapan. Dito ay nalaman nila ang mga karahasang nagaganap sa loob ng pasilidad. At alam mo na kung ano ang nasa isip ko, kahit bata o matanda ay pinapahirapan. Ang mga kabataan sa Brothers Home ay madalas na nagiging biktima ng sexual na karahasan mula sa mga opisyal ng platoon. At hindi lang yun mga kapatid, dahil napakarami pang mga karahasan ang nagaganap sa loob ng bahay na ito na hindi natin pwedeng banggitin. Siguro gets mo na yun kapatid. Ayon sa mga ulat ng investigasyon ng New Democratic Party noong nineteen eighty-seven, tinatayang nasa five hundred thirteen katao ang nategi sa loob ng Brothers Home mula Hulyo five, nineteen seventy-five hanggang Enero seven, nineteen eighty-seven, batay sa mga rekord na kanilang nakuha.
Noong two thousand fourteen naman, natuklasan ang karagdagang thirty-eight na biktima noong nineteen eighty-six hanggang sa pagsasara nito noong nineteen eighty-eight. Noong twenty twenty-two naman, ayon sa Truth and Reconciliation Commission, sa kanilang investigasyon kasama na ang mga bagong tuklas mula nineteen seventy-four hanggang nineteen eighty-eight, umabot na sa six hundred fifty-seven ang mga pumanaw dito. Katulad sa Squid Game mga kapatid, sumunod ka man o hindi, meron kang kahihinatnan dito. No choice ka pagdating sa mga ganitong lugar. Isa ito sa mga nakakatakot na mangyayari sa isang tao. Kontrolin ang isipan at takbo ng buhay mo. Kaya naman noon, marami ang mga taong galit sa direktor ng Brothers Home dahil sa mga nakakakilabot na pangyayari sa loob ng bahay na ito. Ano ang nangyari sa direktor ng Brothers Home na si Park In-gyun? Siya ay sinentensyahan ng dalawat kalahating taon na pagkakakulong, hindi dahil sa paglabag sa karapatang pantao sa Brothers Home, kundi dahil sa paglustay ng pondo at korupsyon. Grabe, napakaswerte pa din ng taong ito dahil ito lang ang sentensyang ibinigay sa kanya. Ang Brothers Home ay tinatag sa South Korea. Ito ay isang brutal entertainment camp na nagbalatkayo bilang isang welfare facility. Libo-libong tao ang napunta sa bahay na ito. Bata, matanda, babae at lalaki. Ito ay tinaguriang kahalintulad ng Squid Game dahil sa mga nakakatakot na pangyayari sa loob ng bahay na ito. Marami ang mga taong nawala dito ng walang bakas. Nagpapakita na kayang manipulahin at kontrolin ng tao ang bawat isa na parang isang laro. Ang creator ng Squid Game na si Hwang Dong-hyuk ay nagsabi na ito ay ginaya lamang sa isang Japanese comic book. Ikaw kapatid, ano sa palagay mo? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito kung ginaya lang ba talaga sa isang comics book o merong pinaghugutan ang kwento na ito. So dito ko na tatapusin ang video natin. Maraming maraming salamat sa panonood mo. This is Win Y T. I'm out.